Gandang araw sa inyong lahat. Ang Tacloban City Government ay nag-declare na ng state of emergency sa Tacloban.
Dencio Tee.
Dahil po ito ay uh, sa limitasyon ng paggamit ng San Juanico Bridge. It is not only affecting the economy of the region, but I think it is definitely affecting the economy of the, uh, the, the country uh, in <clears throat> as a whole.
Follow for more current affairs, events.
Ako po ay, uh, to be quite frank, medyo nalilito din ako because I feel that the uh, public should be given all the information uh, pertaining to the condition of the bridge. Uh, sino bang gumawa ng study na to? At bakit bigla-bigla na lang binigyan kami ng forty-eight hours para isara itong tulay na to? Dahil dyan ay maraming spekulasyon tuloy na there is something going on that uh, hindi ka nais-nais, like corruption.